Ang kwento natin ngayon ay isang tunay na pangyayari kamakailan lang. At nangyari nga ito sa Barangay Poblacion, Pardo, Cebu City. Tahimik na nag-aantay ng pasahero ang isang driver ng motor gabi ng pangyayari at lumabas nga isang pasahero galing sa masikip na iskinita. Hindi pa man sila nakakaalis ay isang lalaki ang agarang lumapit sa pasahero at nagpaputok ng baril ng ilang beses. Mukhang talagang gusto siyang tapusin ng sospek. Nakagapang pa nga ang biktima papunta sa likod ng motor. Habang ang driver naman ay tumakbo na. Napaupo na lang sa sahig ang biktima at iniinda ang sakit ng tama ng bala, pero talagang nilapitan siya agad ng sospek at muling sinubukang paputukan. Subalit tila ata ayaw pamutok ng baril na kanyang hawak. Mukhang nang malfunction ito. Sinubukan niya itong ikasa pero ayaw, kaya nagpasya siyang umalis na muna. Pero maya-maya ay bumalik din ito kaagad at muling sumubok na barilin ang biktima. Pero talagang patuloy ang pagmamalfunction ng kanyang baril, kaya umalis siya muli. Habang ang driver naman ng motor ay bumalik para kunin ang kanyang motor. At unti-unti ay isa-isang naglabasan ang mga kapitbahay ng biktima. Habang patuloy naman siya sa pamimilipit sa sakit na dulot ng pagkakabaril sa kanya. Ang isa nga sa kapitbahay niya ay nagtangka pang itayo siya. Pero muling nagbalik ang sospek sakay ng isang motor. Angkas-angkas siya ng driver at muli ay pinaputukan ng ilang beses ang biktima. At bumulagta na nga lang siya sa sahig. Maya-maya pa ay napag-alaman na may isa pang tinamaan ng bala ang sospek. Isa sa kapitbahay na nagtangkang tumulong dito. Ayon sa pag-uulat, panunulot daw di umano ang dahilan ng pamamaril na ito. Nagalit daw ang sospek sa biktima na isang miyembro ng L G B T community dahil nililigawan daw nito ang girlfriend ng sospek. Pinagbantaan na nga daw ng sospek ang biktima pero patuloy pa rin ito sa paglapit sa babae hanggang humantong na nga sa pamamaril ang mga kaganapan.